Hello, good afternoon everyone. Gusto ko lang ipakita to sa inyong mga bulaklak na to. Kasi sa tuwing dumadaan ako sa lugar na to, hinihintuan ko talaga to para lapitan sila at makita. Kasi gandang-ganda ako sa kulay ng mga bulaklak. Ayan, grabe. Marami nito dito sa lugar namin. Kaya ipapakita ko sa inyo. Pero damo lang to. Ayan. Ang ganda ng kulay ng mga bulaklak ng damo. Yellow na yellow. Damo lang po yan dito sa Spain. Hindi po yan halaman. Ayan, ang ganda-ganda. Hindi ko lang alam kung anong pangalan nito sa Spanish, itong mga damo na to. Basta tuwing magi-spring, eh, nakikita ko to dito. Ayan, no. Ang ganda, kahit saan ka tumingin, makikita mo sila. Wow. Ang ganda sa mata. Nakaka-relax. Hanggang doon sa taas, meron. Bali, dalawang klase siya. Ito, maliliit lang yung bulaklak niya. Ayan. Tapos, dito sa banda dito, meron din, kaso medyo malalaki yung bulaklak niya. Ayan, tingnan natin. Ayan, medyo malalaki. Saka mas matingkad yung kulay niya kumpara dun sa maliliit yung bulaklak. Ayan, golden yellow yung bulaklak naman nitong isa na to. Saka mas malalapad ng konti yung mga dahon niya. Ganda oh.
Ayan, ang gandang tingnan talaga. Nakaka-relax. Ayan, punong-puno ng mga damo na namumulaklak ng kulay yellow. Mas gusto ko yung medyo malalaki yung bulaklak. Yung golden yellow na yun. Parehas lang naman silang maganda. Pero mas gusto ko yung mas matingkad yung kulay. Ito kasi medyo light yung kulay ng mga bulaklak niya. Pero maganda siya. Yun nga lang, hindi ko alam kung ano yung <laughs> pangalan nito. Kaya hindi ko masasabi sa inyo kung anong klaseng damo to na tumutubo tuwing spring. Ayan, oh. Yung dahon niya, ayan, yung parang ano lang, maninipis lang din siya. Ayan, ganyan. Ay, grabe, ang ganda. Ayun, dito sa side na to, mas marami. Ayan, magkahalo sila. Ayun, yung may <laughs> kulay na golden yellow. Hindi ako sigurado kung ito ba yung tinatawag nilang dandelion. Isa siyang klase ng damo. Ayan, yung namumulaklak ng golden yellow na yan. Yung iba, kinukuha nila yung ugat niyan. Dahil nakakagaling daw yan. Marami siyang nagagamot na mga sakit. Parang ginagawa nilang tsaa yan, yan. Yan, grabe ang ganda. Hanggang dun sa taas, oh. Yun, hanggang dun sa taas. Ay, grabe ang ganda-ganda.
Sa tuwing mapapadaan ako sa lugar na to ay grabe. Nauubos yung oras ko. Talagang nilalapitan ko. Minsan <laughs> pinipitas ko yung mga bulaklak. Nakakawala kasi siya ng stress. Ayan, oh. Ayun, hanggang doon sa taas. Ang dami nila. Ayun, busog na busog na yung mga mata ko sa magagandang bulaklak na to. Ito pa, oh. Dito sa side na to, makapal. Saka matataas. Ayun, kung nagustuhan nyo tong video na to, please i-like nyo, i-share, at kung di pa kayo nakasubscribe sa channel ko, please subscribe na kayo para lagi kayo manonotify sa mga bagong video na i-upload ko. Thank you so much. See you on my next video. Bye-bye.